Droga na hindi angkop sa mga bata.
Okay. five, four, three, two, one. So, good evening po. Sigil po ulit. At meron po tayong bagong hawak na coin dito.
Ilang pulis sa Parañaque City nabugbog, naagawan at naputukan ng baril at natakasan ng isang lasing na suspect.
Ito po ay ang uh, five peso coin. Uh, sobrang luma na nito.
Isa namang pulis sa Las Piñas City, makikita ang pagwawala ng isang lasing na pulis ng dis oras ng gabi.
Ang nakalagay dito is nineteen seventy-five pa. Uh, left facing niya si uh, Ferdinand E.
Nagmura,
Marcos. So, ang ambak niya ay ang, ang nakasulat dito, Republika ng Pilipinas, five peso coin.
nagpagewang-gewang at saka nagpaputok ng kanyang baril. Paano sinisiguro ng mga otoridad na magamit sa tama ang mga baril at armas na ipinagkatiwala sa kanila ng pamahalaan?
So, sa harap ay ang bagong lipunan naman. So,
At ano ang parusang kinakaharap ng mga umaabuso sa kapangyarihan?
September twenty, twenty-one, nineteen seventy-two, uh, inilabas tong barya na to.
Ito yung unang araw ng refresher course para sa mga pulis ng Parañaque Substation four.
So, wala tayong idea kung magkano ang presyo ngayon nito.
Gagawin ito sa loob ng labing limang araw, pero hindi lamang para sa mga pulis ng Substation four, kundi para sa lahat ng kapulisan sa buong Metro Manila.
So, bihirang-bihira makita tong barya na to. Uh, ayon sa sa ating uh, nagse-search, uh, one hundred, one hundred dollars.
Armed and unarmed tactics ang tawag nila sa refresher course na ito.
Uh, depende sa presyo niya. Uh, yun lang nakita natin. Na-search natin, one hundred dollars ang isa. So,
Sa Masantol, Pampanga, maraming palayan at palaisdaan ang tuluyan ng pinalubog ng tubig.
yung mga coin collector dyan, baka gusto nyo nito. Uh, nais nyong bilhin para sa inyong collection.
Kaya ang ibang residente naghanap ng panibagong kabuhayan.
Ito, napakaganda pa nito. Oh. Yan. So, pwedeng maging souvenir. Pwede nyo pang-display.
Araw-araw sinusuyod nila ang dagat para maghanap ng maliliit na shells na kung tawagin nila ay suli.
So, bibihira po itong coin na to. So, ngayon, di ko pa po maipapaliwanag kung uh, ano po ang uh, kalagayan ng coin na ito. So, i-search ko pa po kung, kung ano po ang ano, ang kalagayan ng coin na to.
Bagong diskarte ang hanap buhay na ito. Bunsod ng luma at tumitinding sitwasyon ng baha sa Pampanga.
So, sa susunod pong vlog natin. Thank you po.